Yan, islo-islo lang kami dito mga master kasi may malalaking bato rito. At ngayon mga master, ah, malapit na kami sa baybayin ng Diriki. Yan. Nasa dalawang milya na lang kami mga master. Galing kami sa five point seven zero miles. Doon namin sila nakita. Yan mga master, sa mga nagtatanong kung anong oras eh aari ang Rai na five five eight, ah, four forty-five mga master, mga four forty. Yan, pwede na mag-arya ng Rai. Yan, ganito ang liwanag. Pwede na ang mag-arya ng Rai. Ah, yun yung malalaking Rai. Ah, size five five eight, five five seven, ganyan. Tapos sunod no mga master, yung mga five five nine na or five sixty or five six, five six one. Ngayon hindi kami nakapag-rai mga master, gawa ng may guyod kaming isang bangka mga master. Yan. Yan mga master, malapit na kami at napakaganda talaga ng baybayin ng Diriki. Halos lahat ng bangka dito mga master may mga placer yan. Mahirap kasi sa panahon ngayon, tag-ulan na. Kaya mas maganda talaga naka-placer. Sa ganitong oras naman kami nag-aarya ng green mga master, yung green aray. Yung five six two mga master. Sa ganitong oras. Ganito kaliwanag na, medyo ganyan na. Oh. five six two na aray ang area namin pag ganito na.